Ito na yung mga fish balls or balls. Angus beef, assorted mushroom. Ito yung signature Jingnan. Jingnan pala <laughs> na sauce. Kumuha ko ng one soy, dahon ng sibuyas, chili sauce. Order ako ng Coke. Tapos ito yung ano nila eh. Ako, anong drinks yan? Basta libre lang yan. And ito, meron tayong mild spicy original. Mga noodles, US beef, ewan ko, fish, udon. Yeah guys, kain tayo. Ito ano, mga tofu. Kain with my sister. Yeah, pwede kayo mamili ng mga soup base nyo, kung ano yung gusto nyo. So ako yung mild spicy and original. Tayo lang natin kumulo, tapos luto na tayo. Yan yung aking bunso, excited na, kahit di pa nakulo. Napaghahalataan talaga. <laughs> Di ba sa kusina, ay binuhos na dyan. <laughs> Hati-hati ang paglagay. Mushrooms. Ay. Yeah. <laughs> Kaya may gulay pa tayo. Sarap. Lalo na maulan, guys. Ay, naku, sarap. 599 lang siya. Beef. And signature na ano nila, dipping sauce. Sarap. Sarap. Cheese ball. Fish or tofu cheese ball.
Yan na siya, guys. Wala na yung kulo-kulo. Hinaan namin eh. Para di matuyo sa baka ma-overcook. Kain! Grabe guys, ang sarap talaga. Ay. So paano? Kain na muna kami. Bye! Sarap. Tapos po beef lang kinukuha namin. And fish. Yun lang. Happy Sunday! More balls. Grabe guys. Sarap. Nakadalawang signature sauce na ako. Tapos, ayan, nag-refill na kami ulit ng meat. Tignan niyo yung meat. Ang ganda ng klase, guys. Hindi pucho-pucho. Pwede kayo mag-refill dyan na. May grill din siya, pero hindi na kami kumuha ng grill kasi sa hot pot pa lang, ano na kami, satisfied na. Ay, happy Sunday!